Hello mga kalikot, isang mapagpalang araw sa inyo. Welcome to my channel. Bale ang video natin ngayon guys ay itong Barako 2 Kawasaki. Tumirik, wala siyang kuryente. Walang nalabas na kuryente dyan sa ignition coil. Pero guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag niyong kalimutan mag-subscribe para updated kayo sa mga video na i-upload ko pa. Ito guys, pag nawala ng kuryente, mga Barako, kung meron kayong Barako, Kawasaki Barako, check niyo yung ignition coil. Ayan. Kasi itong naging problema nito ay ignition coil. Nasira na yung kanyang ignition coil. Ayan guys, yung dalawang yan dapat mahigpit yan pagka i-check nyo. Ayan. Tsaka dapat meron siyang supply dyan. Kasi yung kulay itim na wire dyan galing sa CDI yon, sa ignition, papuntang ignition coil. Yung clip, lagay natin sa positive kasi negative to. Ayan. May supply naman siya guys. <clears throat> Ito yung CDI na yan. Check nyo rin yung isa dyan, kulay brown. Yun yung positive. Isa lang ang positive ng CDI dyan ng wire dyan sa CDI socket. Yung kulay brown lang. Yung the rest, yung isa pulser. Tapos yung isa ignition coil, yung isa sa ground. Yan. Check nyo guys, gamit kayo ng test light. Yan. Kapag negative ang i-check nyo, ilagay nyo sa positive yung clip, sa positive ng battery. Tignan nyo kung may supply. Ito naman yung brown niya. Yan. Yung positive niya, meron naman siya. Kompleto naman ang wire nito guys, yung supply. <clears throat> Kaya ang ginawa natin, pinalitan natin yung ignition coil. Maaaring bumigay na yon. Nasira na. Kaya ito guys, pinalitan natin ng bagong ignition coil. O, second hand na rin pala to. <clears throat> Ipan-testing natin, ibalik na natin yung CDI. Yung brown dyan guys, yun lang yung positive dyan sa may CDI. Isa lang ang positive dyan sa may CDI ng Barako. Yan. Isa pulser. Yan. Tapos yung isa ignition coil, yung isa ground. Yan. Mano-mano yung i-test light kung meron kayong test light. <clears throat> Ayan, pinalitan natin ng ignition coil. Luma na tong ignition coil pero okay pa naman, gumagana pa.
Ayan, okay na guys. Mayroon ng kuryente. Ignition coil lang ang naging problema. Ayan guys. Ganyan lang guys. Matibay naman ang CDI ng barako. Ang mga barako. <clears throat> Madalas ito ang masira or naglulus ang ano dyan, ang yung clip niya doon, yung dalawang clip, yung dalawang pagkakasakit niya, maaaring naglulus. Yan, kaya nawawala-wala minsan ang kuryente or nasira na ang ignition coil. Ito guys, nasira ng ignition coil, kaya pinalitan na natin. <clears throat> Yan, ganun lang guys. Check nyo lang yung wirings, baka may mga naputol, may nahugot, yan. Kaya walang kuryente. <clears throat> Ganyan lang guys, kapag nawala ng kuryente, kung mayroon kayong barako, yan, gawin nyo muna yung ganitong troubleshooting. Yan. Okay na to guys. Okay na, umaandar na siya. <clears throat> Maraming salamat sa inyong panonood. Ingat sa pagkalikot. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. And God bless sa inyong lahat.